Good day. Good day, good day. So, andito tayo ngayon sa ating 3x3 concrete pond at tayo'y magpapakain ng ating alagang tilapia. So, mga kabakyard, four times ako nagpapakain sa ating alagang tilapia. Una, alas 7, and then 10, then 1, at saka 4 or 5 p.m. So, ang ating tilapia is 6 weeks old. So, ganito na sila kalaki. Yan. So, ang laman ng ating 3x3 na concrete pond ay 330. So, may mga mortality but nasa 300 pa ito sila. Okay, at saka nagbabawas tayo ng tubig everyday na mga konti lang para maglabas lang yung ano, yung mga dumi nila sa baba. Yan. Okay, kabakyard, andito tayo ngayon sa pang drainage. So, bakit tayo nagbabawas ng tubig everyday? Kasi ito yun. Para maglabas yung dumi. Yun. Oh, oh, oh. Tapos, takpan. Okay na, sa pag-drain natin, may naglabas na parang kulay tuba, no? Parang kulay tuba. Kasi marumi yun siya. Yan ang ating tilapia. Yun, nahiya sila, nahiya. So, mga 6 weeks old, so may tatlong daliri na sila kalaki. Yan, nahiya sila, oh. Yun. Ayan sila. Ang pinapakain natin ngayon ay pre-starter pa rin. Pinapaubos lang natin yung pre-starter. Tapos kung maubos na, umpisahan natin mag-starter sa kanila. Okay, yun lang and good day sa lahat.